What's up mga Kuls Idol, uh, tayo uh, maghihimay ng uh, uh, gulaying laing gabi. Ayan mga Kuls Idol, at paki-subscribe naman ang aking uh, YouTube channel, Leonardo Alias Vlog. Ayan, thank you so much. Paki-pindot uh, ang button bell para sa ganun ay uh, updated kayo sa aking mga upload sa araw-araw. Ayan, kung sinong nakarelate nito mga Kuls Idol, paki-comment na lang kung taga saan kayo, ang lugar, para sa ganun alam ko kung saan uh, napunta ang aking mga Uh, upload sa araw-araw sa aking mga ginagawa. Ayan. What's up? Pag may nilaga, may tiyaga, may nilaga. Kung walang nilaga, walang tiyaga. Ayan. Ganun lang mga Kuls Idol. Sipag-sipag lang talaga tayo, ang bawat isa. At ako na may uh, nagpapasalamat sa inyong lahat, sa inyong mga suporta uh, sa aking uh, munting YouTube channel. Gabi mga Kuls Idol, gabing pinatuyo, gawing laing. Daming lamok mga Kuls Idol. Ganyan lang, himay-himay pag may time.
Mga idol, oh. Gabi. Bye-bye mga idol. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at ako'y taos pusong nagpapasalamat. Bye-bye at magandang hapon.